Hi guys! Welcome back sa channel ko and signal number 4 na po kami ngayon. Kasalukuyang signal number 4 sa bagyong Pepito, November 16, 2024. So, pakita ko lang po sa inyo, no. Ayan, buti na lang may naglilibot na taga-barangay namin. Tinitingnan kung okay na ba. Okay na ba kami? Ayun, yung tricycle. So, ito na nga po yung mga langka na ano, inalis namin doon. Tingnan nyo naman. Oh my gosh, ang lakas ng hangin! <laughs> So, signal number 4 na po kami ngayon. Pero ganito pa rin yung panahon namin, mainit. Mararamdaman mo lang po yung hangin. Walang ulan. And sabi po sa balita, eh, mga gabi raw darating. Gabi or madaling araw hanggang bukas. So ngayon is Sabado, hanggang bukas po namin mararamdaman ang bagyong ito at nakakatakot dahil tingnan nyo, wala pong ulan, mainit, pero malakas na ang hangin, nararamdaman na namin ang hangin. Ayun, nakapag-prepare na din po kami at sana ay tama na ang aming preparasyon. Yan yung bubong ng bahay namin. Nilagyan na namin ng mga pabigat. Mga pabigat, hindi tao kundi mga buhangin. <sighs> Pinutol na rin po namin itong ano, papaya. Ayan. Kasi masyado na yan maano eh, mataas, matangkad. Pati yung mga saging doon, inunahan na namin si Pepito na baliin, na putulin yung mga saging. Masakit sa ulo po ang hangin. Sa totoo lang, ninenervyos ako, na nakakaramdam ako ng takot, na nakakapanik, di ba? Pero sabi nga ni Lord, magtiwala ka lang sa Kanya, sa salita niya, at hindi ka mapapahamak. So, naniniwala po ako sa Kanya, sa power niya, sa kakayahan niya. Pero, samahan din natin syempre ng pag-asikaso. Kahit naniniwala tayo, eh, pasiguro pa rin tayo, no? Asikaso pa rin po tayo, no? Mga kaibigan, mga kapatid. Pati ang kilay ko ay parang binabagyo na rin po. Ayan, sabog-sabog na. Ayan po yung mga anak ko. Sila po actually yung mas ipinag-aalala ko kasi sa lakas ng bagyo to. And sana eh malampasan namin isang buong araw kaming babayuhin itong si Pepito. And sana wala po sa aming masaktan, maging sa mga kamag-anak namin, kapamilya namin na nasa iba't ibang lugar. Sa inyo din po dyan, sana okay lang din po kayo.
Ayan po, marami ng mga nakadagan sa mga bubong-bubong namin. Ay, nako. Ayan, nararamdaman ko na naman ang init. At alam niyo po ba, yung mga nilabahan ko kahapon eh natuyo na kaagad sa lakas ng hangin ngayon.
Alat, alat, alat. Mama, mama, mama.
Tas ayan ang kalagayan namin.
Ito.
Oy, hindi pa
Tingnan ni siya sa gamay. Warang
Pinutol na rin po ng iba naming kapitbahay yung mga punong kahoy nila. Para syempre paghahanda na rin. Ayan po, kung makikita niyo po. Tawid tayo. Ito ang kabuuan ng aming bahay. Nasaan na ba yung bahay namin? Nakatago. Andun, basta nandyan sa likodan yung bahay namin. Ayan, ayan. So, ito, saradong-sarado ng bahay ni Auntie Ed. Ayan. Dun. Kami naman dito. Ayun. Ayun yung asawa ko sa taas. Oh, nagdidikit siya ng pandikit kasi butas-butas yung bubong namin. Ay, may mga sampay pa ako. Ang dami pa akong mga nilabhan. Sana wag umapaw yung tubig dito dahil ito yung nakakatakot. Ayan. Ah, dito.
Tara, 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 tara. Di na ako magbaliyo.
Yan, naglalakad-lakad kami. Tinitingnan namin ang paligid. Sandali, huwag malikot.
Baliyo. Maya lang kasi padan.
Oo, may motor.
Di padan, di na mo na magbaliyo.
So, namitas na nga pala ako kanina ng mga gulayin. Yung mga gulayin namin sa backyard garden. Meron doon talong, meron doon sitaw, tsaka meron din doon ano, tawag doon, parupagulong, pinitas na din namin.
Dere, dere, dere.
Kinain na namin para mapakinabangan pa, di ba?
Ay, ay, masiga pa, masiga pa.
So, ayan na po.
Balik, balik, chuchu, balik, balik.
Sana safe kaming lahat.
Di na mo na magbaliyo, di na mo magbaliyo.
At ito yung sinasabi ko na masisipag na aming mga opisyales di barangay. Hello, shout out sa inyo. Ayan. No, wait lang. Oo. Hindi pala dumaan <laughs> dito. Lumiko bigla. Lumiko doon sa evacuation center kasi ano, yung itong bodega na yan, yan, saan ba? Yan, yung malaking bodega na yan, evacuation center yan at lumiko doon yung ano namin, yung service ng barangay namin kasi nagdala ng mga magagamit para sa mga mag-i-evacuate doon.
So, yan na po mga kaibigan.
Tuloy!
Ay nako, di niya na naman nakilala. Ang aso ko na naman. Sige po, bye-bye na. Update na lang po ulit. Chocho?
Niyo!
Hala ka, layugon ka. Ayan ang kambal ko. Ah, high blood na naman. Sige po, bye-bye.